Yan mga kababayan, magandang umaga sa inyo lahat. Ito po ang aking trabaho dito ng irrigation. Ayan. Kita niyo po. Ito po ang aking trabaho. Ayan. Ayan. Magdilig ng mga natutuyo. Kaya legit pong magdidilig. Ayan. Ito po ninyo. Ayan. Ang mga dinidiligan ko po yung mga bagong tanim para po diretsong mabuhay. Mm-hmm, ayan. Ayan po. Kaya legit po tayong magdidilig. Mm-hmm, ayan. Sa mga bulaklak. Po inyong abang lingkod, si Regor na Ulalam. Uh, pakisuportahan naman po ng aking vlog. Ito po ang aking trabaho. Yan po mga gusto matuto ng irrigation, pwede po ninyo mag-comment sa baba. Ito po namang ipinakikita ko ng pagdidilig ay sa unang tanim lang. Kasi para po siya makasurvive na. Tapos ang magdadala na po niyan automatic. Hanggang dalawang beses sa tatlong beses ko lang po yan didiligan ng manual. Yan. Ang mga bulaklak na yan. Ito po talaga ang aking trabaho yan. Yan. Magdilig ng mga bulaklak. Yan. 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 Yan po ay harap ng hotel. Hindi ko lang po ipinakikita yung kuhan. Kasi baka po tayo ay makuha. Pinakikita ko lang po yung aking trabaho. Uh, maraming maraming salamat po. At sana po ay suportahan ninyo ang aking pagdidilig. At kung sakali po na dumating ang araw at tayo swertehin, na lumaki ang ating channel, umasa po kayo. Kayo ang aking mga taga-suporter ang unang-unang makikinabang. Ayan po. Ang inyo pong abang lingkod, Regor na Ulalam. Salamat! Bye-bye! Hanggang sa muli!